Mariing itinanggi ng mga supplier, consumer at residente sa Baguio City ang malisyosong pahayag ng ilang grupo o individual na kaya umano nananatiling sariwa at matagal masira mga gulay sa lungsod, partikular ang sayote, ay dahil sa umano'y nilalagyan ito ng formalin, isang sangkap na ginagamit para matagal mabulok ang isang bagay. Ayon sa mga tendera sa Baguio Public Market na nauna naming napagtanungan, matagal na silang nagtitinda sa palengke ngunit wala pang gumawa ng ganitong proseso kundi malinaw na gawa-gawa lamang ng mga walang magawa sa buhay, hindi lang para manira kundi isang malinaw na kasinungalingan. Ayon pa sa mga tindera, natural, sariwa at walang halong kemikal ang mga gulay na ibinabagsak sa merkado kaya mas tinatangkilik ng mga market goers. Napakamalisyoso umano ang ikinakalat na maling impormasyon ng isang grupo na nag-viral din umano sa social media. Ayon kay Committee on Market Trade in Commerce and Agriculture Sangguniang Panlungsod Member Van Oliver Dicang, kanilang kinokondena ang balitang kumakalat sa SOCMED na may formalin na mga gulay na binabagsak sa lungsod, partikular ang sayote, kung saan nagdulot ito ng lungkot at frustration lalo na sa panig ng mga vendors dahil malinaw na malisyoso ang pinakakalat na impormasyon.
Alam niyo po, isa yan sa mga natanong natin doon sa coordination meeting natin ng kasama natin ng Department of Agriculture. Sila na mismo ang nagsasabi na hindi magiging effective sa ating sayote yung formalin, no? Unang-una, mag-iiba yung kulay. Pangalawa, mag-iiba yung lasa. No? So, wag po tayo maniwala dun sa sinasabi, lalo na sa mga pinupost sa social media, dahil gusto nating i-maintain. Alam niyo naman, ang sayote, talaga namang magtatagal yan, no? Kapag na-store lang yan ng mabuti.
Ayon pa kay Dicang, nakakatuwaan niya dahil sa kabila ng sunod-sunod na paghagupit ng mga bagyo o kalamidad sa lungsod ay hindi halos gumalaw ang presyo ng mga gulay. May sapat na supply ngunit tumaas lang naman ang consumers market demand.
At least hindi naman masyadong naapektuhan yung ating mga farmers nitong nakaraang mga bagyo. Yun lang, medyo nagkaroon ng mas maraming demand sa gulay kasi alam naman natin yung parts of Benguet, eh talagang nahirapan din sila dahil ang isa sa mga contributor niyan yung mga landslide na nangyari. So yung transportation ng gulay papunta dito sa Baguio, yun yung medyo naapektuhan. Pero as per dito sa Baguio City, yung ating supply ng gulay ay so far okay naman. Wala naman tayong nakitang pagtaas ng presyo.
Iginiit pa ng councilor na nagkaroon ng regular na inspection sa pangunguna ng market superintendent para matiyak kung naipatutupad ang regular na kalinisan at kaayusan sa loob at labas ng merkado alang-alang sa kapakanang pangkalusugan ng mga bendi o mamimili.
Makailang beses na rin nakasama natin si Mayor Magalong mismo. Kami, nag-ikot kami dyan sa palengke. Eh, meron na tayong teams na dedicated na mag-monitor ng cleanliness.
Sinasabi ng lahat na kailangan na talaga siyang ma-develop ang ating ginagawa ngayon, yung umpisahan yung pag-aaral at saka yung usapin tungkol sa pag-modernize ng ating market. Kasi kung ikukumpara natin sa ibang mga palengke, talagang wala tayong ibubuga sa kalinisan at kaayusan ng ibang palengke.
Mula sa Baguio City, kasama si Grace Espino, Freddy Rulloda para sa Mata ng Agila Northern Luzon, matatag, matapang, matapat.